Nakaupo na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka matanaw ninyo ang tunay na kalagayan ko. Ganito kasi yan. Tao po, nandyan ba kayo sa loob ng malaking bahay at malawak na bakuran, mataas na pader at pinapaligiran, at nakapilang mamahaling sasakyan, ng gulong, ng gulong, plato at kutsara nakabarong? Oo.
Ayun, sa man to?
Ah, ba? Bye. Tulog ako.
Ora to?
Tulog ako eh. Tulog ako.
Agkawala.
Tulan.
Unsa man tong rap nga kadyot mo kayo?
Ito, tulan.
<coughs> Sakit mo tutunlan?
Mm.
<laughs> Sa ning rapper nga. Wala yun.
Kaya tulan ba?
<laughs>